Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Noong birthday concert nga ni Belle ay talaga namang marami ang nagbigay ng bulaklak sa ating Belinda. At syempre isa nga dyan ang ating Donny. Una pa nga, bago nagsimula nga ang nasabing concert ay binigyan na nga ni Donny si Belle ng bulaklak at may pa-letter pa ito. This is it. Congratulations already think you're gonna kill it. Breathe. Proud of you. Ayon nga dito sa letter ni Donny, nakaagad ngang pinag-uusapan ang nasabing letter at flower na ito ni Donny. At narito nga ang actual na pagbigay nga ni Donny ng pa-flower ni Belle noong hindi pa ito nagsimulang mag-concert. At syempre, napansin rin ng mga bula na may pa-matchy pa lang damit itong ating DonBelle.
Believe highlights. Believe highlights. Believe.